Sa init. Walang malinis ng tubig eh. Okay, magandang umaga, tanghali, hapon, gabi. Kung kailan nyo man ito mapapanood, kasama natin yung Team Ernesto. Ayan, yung mga tao sa YouTube, kilalang kilala niya si Ernesto. Malaki na siya ngayon, no? Ayan si Kuya Ano, ano ba? Ah, si Kuya Ano, mga kakagri. Ilan na inaano mo niyan na naging kalabaw mo? Yung nanay niya, buhay pa rin. Ah, sa'yo.
Wala na, binenta ko na.
Ay, binenta mo na.
Si Jinky.
Eh, sige, iyan na lang ang kalabaw mo ngayon.
Hindi, meron pa isa. Si Daisy.
Babae din. Ah, may kapalit na siya. Kaya mo binenta.
Yung kapalit na, binenta.
Ayan, mas bata. Eto, si... Bago na yung kalabaw ni Kay Bino. Bulo. Magkano nabili yan, kuya? 70? Kamahal na talaga ng kalabaw ngayon. Pambihira.
Ay, di pa marunong eh.
Oo. Ilang taon na ba yan?
Eh, tatatlo daw to.
Eh, hinahinayin mo lang. Hinahinayin mo lang.
Dalawang...
Para umabot sa Tagaraw. Ilang karga mo?
Apat.
Oh. Dapat dito ka lang sa gawin dito eh. Layo nung pinuntahan mo, doon tabid sapa ba yan? Tabid sapa? Aripit. Boy, alis ka dyan. Baka ilang yung kalabaw.
Kasi naman dyan eh.
Yan na, mga kaki. Yan ang pinangalan mo dyan ngayon kay Bino.
Tayo, tayo.
Ha?
Ay,
Ano? Daluyong? <laughs> Daluyong na mga kakri. Yabang sa pangalan na. Daluyong! Kaya mo ba yan? <laughs> Yabang sa pangalan na. <laughs> Daluyong mga kakri. Ngayon lang ako nakadinig ng gano'n ah.
Baka magaya kay Hagibis yan.
<laughs> Nag-ibis. Daluyong! Yabang ah. Oo nga naman ah, bangis. <laughs> Galing mo magpapangalan, Kuya Bino.
Ano yung Team Bino?
<laughs> Daluyong ng Team Bino.
ay, nakakata kay di pa daluyo.
<laughs> Daluyong, mambira. <laughs> Tingnan nga natin si Daluyong, mga kakri. <laughs> Ay, ayun pala yung mga kasama niya, oh.
Oh, kagar kayo no.
<laughs> Tagal ba? Katagal bago.
Ayo ko. Kailan?
Talo yun.
Ay,
<laughs> Si Daluyong. Pinapahinga lang si Daluyong para makaaw ng... <laughs>
Siguro mga tigo-11 yan.
Oo nga, dami lang karga.
May 3-14.
Oo.
Ang dami.
Tinawid pa ng sapa yun, binubuhat na lang. Ano, wala, ano, one hit nyo na lang.
Ate ito.
One hit na lang.
Wala na yung babalikan daw.
Ayan. Dapat pala sumama ako sa inyo. <laughs> Hindi ko <laughs> ganda.
Kaya tagal rin sila sa pala.
Ayaw. <laughs> Hinihintay ko nga eh. Hinihintay ko si Daluyong eh. Kung talagang Daluyong ba talaga umili. Daluyong! <laughs> Kaya mo ba yan? Yawa, yawa, yawa. Gandang pakinggan.
Kaya mo tayo dalawa yung puta, hindi maka.
<laughs> Gandang pangalan ni Daluyong ha.
Diyan ka na daluyo.
<laughs> Baka habagat, pwede rin ano? Habagat! Yawa. <laughs> Paganda na talaga ng pangalan niya, mga kakri.
Maganda yung dyan, yung hagibis.
Ah, give it.
Tumaas ang dirit ang putik niya.
<laughs>
Kaya nga daluyong lang eh. No?
Ah, dalawa yung wala eh.
Di pa marunong eh.
Dami lang karga oh.
Hindi pa marunong puta ka.
Team Bino yan mga kakri. Ito naman sila. Maganda sana yung anuhan ko mga kakri. Ayun eh oh. Kaya lang may bumubuhat dun sa may aripit eh. Kaya hindi ako sumama kala Kuya Bino kasi alam ko maganda yung hila dito. Kaya lang binubuhat pala. Daluyong! Daluyong! Kaya mo ba yan? Ayan na si Daluyong mga kakri. Ah! Kaya pala yan. <laughs> Kahit hindi pinahinga ng todo. Ganun pala style. Papahinga mo muna ng todo para makaahon. Si Daluyong, ayun yung mga kasama niya. Ganun sana pangalan mga kakri. Daluyong. Ngayon lang ako nakadilig nun ha. Ngayon lang may nagpangalan ng ganun ha. <laughs> Wala. Kuya Bino, ba't di kayo dumadaan doon? Mas malapit. Mahirap na ba doon? Dati doon kayo dumadaan ha. Pag sinasamahan ko kayo. Nahukay na ano. Ayan, tingnan natin yung ano na yun. Layo ng pinadaming karga ni Kuya, kadami mong karga. Piwi hit nyo na. One hit. Ilan yung karga mo? 13 mga kakri. Ayun na. Si walang pangalan. Bumuga si walang pangalan sa layo ng pinuntahan nila. Doon.
Ayun eh.
Tsaka dire-diretso siya lumakad ano. Nako, hindi na yata makaalis yung isa na yun oh. Hinahampas na, ayaw pang umano. Ayun na, ginawa ng brum-brum oh. <laughs> Ginawa ng truck-truckan. Yan, pahinga mo muna kuya.
Ayaw na nga ata ubalik.
May pinabantay lang.
Eto na mga kaagri, si walang pangalan, walang pangalan. Kaya mo ba yan? Oh!
Legal ha.
Ang bihira, malaki kasi kalabaw eh oh. Daming karga oh. Pero yung isa na yun, ba't ayaw nang umalis doon isa na yun? <laughs> Ayaw na ano?
Naiwan dito eh. Dapat yan pinuputol ko.
Mga kaagri, puntahan natin yun. Ang ayaw nang lumakad mga kaagri. Ewan ko kung kanino yun. Na sila ng ano mga kaagri. Nagpalit sila ng butas. <sighs> Ano ba sira?
Agri, shout out. Sira yung bomba.
Bomba ng
Bomba ng kumbay. Yung bomba niya sira. Ay, lumakad.
kay Kuya Junior ba? Eh, may ano na, pyesa na. Meron na pala. Ha? Oo nga. Punta muna ako rito. Oo. Sobra init eh. Ganyan yung nangyayari na na-heat stroke yung kalabaw. Gaganyan. Ano na pangalan nito kuya? Si Barangay ano? Eh yun, sino ba yun?
Bergen yun ah.
Si? Ay, yung nakuha ko rin doon sa may kwan ano?
Doon sa may barya. Ang sabi mo, kalalaw, nalaglag. Ang sabi, ano ba, ino?
Kunin mo naman ah, nakita mo naman na eh.
Putik yung pansaboy yun ah.
Mga pasabi na ko.
Oo.
Mahirap dyan sa bana.
Ang dami niyong karga eh. Pinanhit niyo na?
Kaya si Trese. Yung bulo ba ilang bekar ka na?
Apat. <laughs> Sana pala kung apat kayo, tag sa 10 lang sana kayo ano. Mga kakris, yan ano, ayaw nang lumakad ni... Pahinga mo lang muna kaya kuya. Sa init. Walang malinis na tubig eh. Anak ka ba ni Kibal? Ay, ay. Ay, ay. Ay, ay. Ay, mga ano.
Yan, lumakad na.
Andun kanina kagad si
Boy, kunan mo ng ano. Kunan mo ng malinis na tubig doon. Oh. Yung isang ano, punuin mo, gina.
Anong dala?
Yung isang galon na yun, oh, yung dalawang galon, kunan mo. Yan, bibigyan kita ng pera. Bibigyan kita ng 20. Yan.
Muna mo daw, bibigyan ng pera.
Yan. Kunin mo yung ano, yan. Yung dalawang ano, kunin mo. Eh, kunan mo ng tubig doon na malinis. Ayun pa isa, oh. Yun pa, oh. Dalawa na kunin mo, ayun. Oh.
Kilo lang pera mo.
Sobrang init eh. Ilang araw na ba kayong humihila, kuya? Ha?
Siguro kalahating buwan.
Kalahating pa na, ano?
Nakakuha ba si Jessa?
Ha? Hindi na, 75 daw eh. Ay. Hindi.
Ayaw bigay ni Jesse kanya.
Oo. Ayun. Ah, ayaw niya nang walang ano, ayaw niya bumutas.
Hindi, gusto niya to. Kanya lang natin.
Kaya lang, pagod na talaga. Pagod na talaga.
Hindi, sinumpong lang.
Ah, sinumpong lang.
Baka sinumpong, sila ayaw lumakad ang puta eh.
Sinumpong lang daw, sabi ni kuya. Kilala niyo siya mga kaagri, nakuha ko na siya doon sa putik talaga. Saan na ba tayo ng kuya? Sa may...
Sa Roring.
Doon sa may mahirap, ano?
Sa Roring nga.
Aroring mo yun.
Yung pinakadaan na madali. Sa Roring.
8, 8, saka 5, 13 nga pala. Ay, 6. Tapos kaya si... Ay, oo nga, sinumpong lang kanina, ano?
Sinumpong lang yan.
Talagang may pagkakataon na gano'n siya, kuya?
Meron talagang kanya pag ayaw lumakad yan eh.
May pagkakataon na gano'n na ayaw, ano? Kala ko na-stroke na eh, kaya pinuntahan ko eh.
Meron lang ko talagang sinusumpong ng kanya. Pagka sinumpong yan, meron pala kare.
Ayaw pala, ayaw lumakad pag sinumpong.
Pagka sinumpong naman, ay kakare ko lang takbo.
Tuloy ito sabi natin sa ban.
Ha. Ayan, yung tubig.
Layo-layo naman na kinuha mo tubig. Demonyo ka.
Eri lang kayo.
Ano lang ang mga tubig sa bakas oh.
Ito lang aking. Yan, magpapahirapan na.
Ayun na, mga kaagri. Ha? Kamukha nito yung toy ngayon ah. Ano sabi niya? 13. 13-13 sila. <laughs> Nagre-reklamo. Yung bulo kasi eh. Hindi dapat ganito yung karga namin eh.
Ay, ano? Patay na.
Eto mga kaagri. Ano na pangalan niya kuya? Barangay. Ah, si Barangay mga kaagri. Ayaw lang pala nung isa. Mayroon palang ano. Ayaw niyang mauna.
Una.
Ah, nilihis ba?
Ah, patay na nga.
Ipinalit tong isa eh.
Nililihisan ah.
Ipinalit. Si Barangay ang umuna.
Iwan kasi kanina.
Oo.
Dino, dahil ang ulo ng tatlo.
Oo, kasi muna yung barangay bago tumanda. Yung si Ginebra.
Nako. Mabigat-bigat din yan. Tingnan niya natin. Ha? <laughs> Kaibigan, butas ka ngayon. <laughs>
Pero maganda naman inaakit pero ano yan, karsada.
Kahit na, maraming laman eh. Basta maraming laman ka. <laughs> Tingnan niya natin kung kaya ni Barangay. Barangay! Kaya mo ba yan? Ayan na si Barangay. Nako, patay yata mga kaagri. Mga kaagri! Si Barangay! Kabaong! 1! 2! 3! Kabaong din. Nako na, barado kuya eh. Kabaong mga kaagri, barado. Hindi na ano, hindi nakuha yung ano. Pero ano, hindi naluhod mga kaagri, <laughs> hindi kumulkol. Ayan na mga kaagri, Barangay! Ayan na nga mga kaagri. <laughs> Tulungan nyo na mga timbahog. <laughs> Kailangan na tulong yan, timbahog. <laughs> Nadali. Na ano kasi yung ano eh, nakakuha na may tawag dito. Nabasal eh. Nabarahan eh. Mga kaagri, si Barangay nadali. Ayun na, tumulong na yung timbahog. Barangay! Kaya mo ba yan? Ayan na mga kaagri, kumulkol na si Barangay. Ang dami pa yan. <laughs> Ito, tingnan natin. Ano na ba pangalan nito? Ano na pangalan nito kaya? Lenlen? Oo, si Lenlen mga kaagri. Palagay ko, patay rin to si Lenlen mga kaagri. Ay, hindi, nakuha na pala yung ano. Nawala na pala yung bara. Oo, sa live. Hindi, tsaka sa ano, sa isang cellphone. Sa YouTube lang, hindi nakuha na. Doon pa naman. Mga kaagri, magandang umaga, tanghali, hapon, gabi.